Kapansin-pansin ngayon si Kim Chiu, sa kanyang mga interview, hindi na siya nagdi-deny, hindi gaya dati na sinasabi niya, wala pa talaga.
Kung nandyan, nandyan. Kung wala, edi wala. So parang dagdag ano na lang yung bonus yung love, if ever. And yun.
Nandyan na ba?
Grabe naman! Masaya naman tayong lahat. So sana let's ano, savor this moment habang nandyan.
Chikatezz today.
Halatang halata, na meron nang ang bagong nagpapasaya kay Kim, kapansin-pansin din kasi, na kahit anong panunokso sa kanya sa Showtime, tumatawa lang siya at hindi nagdi-deny. Gaano nga kaya katotoo ang bali-balita na kahit daw tapos na ang eksena ni Paulo sa What's Wrong with Secretary Kim, ay hindi pa rin daw ito umuwi agad, matyaga daw itong naghihintay na matapos si Kim sa taping. Nagagawa daw magbabad sa set ni Paulo, kahit tapos na ang eksena ng aktor, sapagkat inihahatid daw nito lagi si Kim pauwi. At lahat daw ng tao sa set ay kinikilig sa kanila, nagbibigayan pa daw sa lahat ng bagay ang KimPau, maging sa pagkain ay ganun din. Patunay lang ito na totoong interesado talaga si Paulo Avelino kay Kim Chiu. Isang fan din ang nagkwento, at ibinidang narinig daw nito si Paulo na tumatangging umalis na ito sa It's Showtime. Maaalala nung dumalaw si Paulo sa It's Showtime, hindi daw siguro alam ni Paulo na kahit nakababa yung mic niya, dinig pa rin daw yung sinabi ni Paulo kay Kim na, ayaw ko mamaya, gusto pa kita kasama umuwi. Ito na daw talaga ang kumpirmasyon, na hindi lang sila hanggang sa serye lang nag, What's Wrong with Secretary Kim nagpapakilig, kundi maging sa totoong buhay na. Wala pa man silang pag-amin sa ngayon, may nakikita ng liwanag ang KimPau fans, na maaaring magkatotoo ang kanilang pinapangarap, na magkatuluyan ang KimPau.
Chikatezz today.